Wow, magandang morning, magandang morning mga KaTakeCare. Ngayong umaga ay pupunta po kami sa Villasis. Kasama ko si Kwan, si, uh, si Insan Alvin. So nandito ako ngayon sa may Kwan, sa harap ng uh, bahay nila. Sasamahan ko siya mag uh, inquire or maghanap uh, ng uh, tarapal dahil uh, hahanapan na natin. Hello, good morning. <laughs> Ay, shout out kay Kwan, kay Missus Insan. Yeah, so hahanapan namin ng Kwan, hahanapan namin ng tarapal itong uh, uh, kulong-kulong ni Insan. Yan. So mapapansin niyo mga KaTakeCare kung may mga uh, for sale silang mga kulong-kulong dito. Uh, tinatawag namin kulong-kulong sa Ilocano. Sa Tagalog, di ko alam kung ano ang kulong-kulong, uh, ang Tagalog ng kulong-kulong. Ayan. So uh, yung mga gusto pong bumili ng kwan ng mga kulong-kulong, available po dito sa may uh, Barangay San Leon, Balungao. Okay, Money Popcorn. Ayan. So ilang minuto na lang, uh, paalis na kami ni Kwan, ni Insan Alvin. Ayun, shout out sa Flores family dyan sa may Mindoro, tsaka sa mga kapatid rin niya. So, yun. Uh, hindi ako makakapag-vlog sa may highway dahil uh, nasira po yung mount ng aking helmet, kaya stop and go yung uh, ating technique. Ayan po. Ayun, nais ko palang shout out si Kwan, si uh, uh, Bok Maxine Apilado dyan sa may uh, Metro Manila ata or Cavite. Hindi ko alam kung saan lugar siya. Ay, shout out sa uh, Crop Science uh, course ng P S U Santa Maria sa mga batchmate namin, uh, Sir uh, Fran- Francis Apilado. Ayan sila uh, Bok Maxine uh, Max Apilado, tsaka sa mga batch nila. Ayan. So shout out po sa inyo sa lahat ng estudyante tsaka mga staff ng uh, uh, P S U Santa Maria. Ayan, good morning po sa inyong lahat. And of course, binabati ko rin ng magandang morning ang uh, aking anak dyan sa may Baro Asingan. Shout out sa iyo anak ko, uh, May Jigel, uh, aka Kureit Agapito, tsaka kila Auntie uh, Tessie, Jika, and sa inyong lahat dyan. Ayan, mag-ingat kayo lahat dyan. I love you. Mwah. Ayan, so, malapit na lumabas si Insan, hinihintay ko na lang kaya uh, stay tuned. Stay tuned. <laughs> Ayan. So, so ayan nga. Uh, ngayon nga ay araw ng uh, Huwebes. Huwebes yan, Insan.
Well,
And so papunta na po kami, kita-kits tayo sa daan uh, mamaya. Pero syempre stop and go yung uh, video po natin. Ayun, shout out kay Missus Yan. Yan, nagmunta tayo natin.
Jewel.
Ay, Bless. Ayan, shout out kay Ading Bless. Yan, apelyido natin, Insan?
Luzano.
Ay, Luzano.
Well,
Ay, shout out sa family Luzano dito sa may uh, Barangay San Leon na uh, Balungao. So mapapansin nyo nga po, may mga for sale po na kan na mga kulong-kulong dito. Uh, uh, maganda po ito sa mag, uh, na service sa mga nagtitinda or uh, businessman, ganyan, panghakot ng tubig, ganyan. Pwede rin i- i-upgrade. Ayun. So, insan mano ti may isang ako, ah? Mano ti may isang uh, unit na?
thirteen five. Ayun, so uh, thirteen five po yung isang uh, kulong-kulong. Ayun, uh, kasali na po doon ang uh, alignment at uh, yan na yung may san-san? Alignment kan?
Adi lang, free alignment.
Ay, free alignment. Ayan, so free alignment po mga ka-TakeCare Boom, ha, yung uh, uh, pagkuha po ng kanang kulong-kulong pag uh, binili nyo po, i-align na nila. Yung mga gusto pong magpa-align ng utak dyan, pwede po. Ayan. <laughs> At so papunta na kami mga ka-TakeCare Boom. Uh, hopefully ma maaga-aga yung kan yung uh, uwi din namin. Kung mapapansin niyo sa taas medyo parang uulan. Pero okay lang yan, pwede naman kaming sumilong eh. Ayan, so kita-kits tayo sa Villasis mga ka-TakeCare Boom. Peace. So ayan, Take Care Boom. So nandito na kami sa may kwan, sa may Villasis ngayon. So nasa loob si kwan, si Insan. Ayan, doon po si Insan naghanap uh, ng uh, ilalagay na kan dito sa may uh, kagaya nito, ilalagay dito sa may tricycle. So papansin niyo sa likod mga ka-TakeCare Boom, mga kan, marami-raming mga sasakyan yung uh, nagsisidaan. So, kaya, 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 ingat, ingat! <laughs> Ayun, shoutout kay Kwan. Shoutout kay Bayaw Cesar na magjo-duty ata sa Urdaneta or Manaoag, di ko sigurado. Ayun, naka kan siya, naka backpack. Okay, so thanks God, nakahanap ako ng kwan, nakahanap ako ng uh, space na konti rito. Dahil nga bawal po ang kwan, bawal po ang nakapark dito sa may uh, uh, shoulder, pinaka-shoulder ng kalsada. So mapapansin niyo yung mga sasakyan dito sa likod, nakagilid talaga sila. At uh, para at least uh, maluwang yung kan, maluwang yung uh, kakalsadahan. So ayan. Uh, hinintay lang natin si kan, si Insan Alvin. Uh, bali kung wala siyang makukuha rito na kwan na tarapal, ay uh, proceed kami sa may Urdaneta. So hopefully may uh, makuha na siyang uh, tarapal dito. Pero okay lang kahit uh, magpa-Urdaneta kami. At least alam naman namin yung kanyang daanan sa may uh, Tumbod Villasis. Okay, so habang hinihintay ko si Kwan, si Insan, ay uh, mag-relax uh, muna tayo saglit. So yun, uh, nais ko i-shoutout yung mga kasama ko dito sa may uh, Puregold Villasis dati. Uh, sila Ma'am, uh, shoutout kila Ma'am Annalyn Julius, sa mga kila Ma'am Rinalyn, uh, Kuminis, ayan. And uh, sa yung mga babiyahe po ngayon, uh, mapapansin niyo nakakan po ako, naka naka-helmet po ako kahit uh, nakaganito yung service namin. Napaka-importante pa na may helmet kasi uh, halos wala namang pagkakaiba kung naka-single ka or naka-tricycle ka. Ang importante may uh, safety gears ka in case na may uh, mangyaring di mo inaasahan sa kalsada ay uh, Secure yung katawan mo pagdating sa disgrasya. So, ayun, naka-gloves din ako. Mapapansin, naka-gloves din ako. Ayan. So, hindi ko alam kung anong oras kaming uuwi mga ka-take care. Eh, naghahanap pa si Kwan, si Insan sa loob ng uh, tarapal na gagawin nila. Yung kagaya nito sa may uh, bubungan ng uh, kulong-kulong. Ayan. So, ramdam na talaga yung uh, Pasko mga ka-take care boom dahil uh, yung volume ng mga sasakyan talagang uh, dumadami na siya. Ayan. So, hindi maiwasan yung traffic ngayong uh, approaching na yung Christmas. Kaya advice ko lang po sa mga bumabiyahe, laging mag-iingat at laging uh, magbaon ng dasal. Ayun. Ayan, so nakabili na si Juan, nakabili na si Insan Alvin ng pan. Ayun po yung nabili niyang, uh, yan, anong tawag dyan, Insan?
Kung
Uh, pangbubong sa bubungan mga ka-take care boom.
sidecar.
<laughs> Ayan. So, uh, pupunta po kami ngayon sa may driving school dahil magpa-practice po kami mag-drift. Ayan, drifting, alright? <laughs> Hindi. Bali, mag-i-inquire po si Insan. Uh, check namin yung uh, driving school, uh, kung magkano yung uh, magagasto ko pag uh, nag uh, uh, schooling si Insan doon. So yun, proceed na kami doon mga ka-take care boom. Kita-kits tayo doon. Yeah. So ayun mga ka-take care boom, uh, nandito na kami sa may kwan, sa may uh, driving school na mag-i-inquire si Insan sa loob. Hinihintay ko na lang. So mula dito sa Bypass Urdaneta mga ka-take care boom, laging mag-iingat at laging tatandaan. Take care boom. Peace.